Ibang mundo na naman itong pinasok natin. Nanahimik ako sa bahay. Sabi ko, hose lang. Tawa-tawa tuloy, oh. Binudol na naman ako. Sabi ko, maghanap lang kami ng heavy duty na hose pang car wash. Yung kahit ikot-ikutin, hindi nabubuhol, hindi napuputol. Dinala nga ako dito sa Biñan. Ganito lang dapat bibili namin. Nabili namin, pati ito. Eh, napakabigat pala nito. Hindi lang sa buhat, sa bulsa din. May package dito eh. Napasubo na mga kaibigan. Ang sarap naman talaga yung pang car wash eh. Isipin mo, 9 point something liters per minute. Ganon kalakas yung pressure nito. Pero yung tahimik nito, kala mo yung pump lang ng aquarium, gano'n lang siya katahimik. Talagang heavy duty. So, hindi ko alam kung magtatayo na tayo ng detailing shop doon sa showroom natin. Heavy duty talaga ito. So, kung may tatlong models, ito yung pinakamataas. Ito yung binili natin. Yung Wash R Pro. Kasi ito yung pinakauna. Ito yung pinakamura. So, sabi nga nila, pag ito yung nagamit mo, mabibitin ka na dito. May sumunod pa yung single lang nito. Yung duo. So, yung duo, isa lang yung kabitan dito. So, ito kahit dalawa, pwede sabay. Di ba? Quick release lang. Oh. Tapos, sine-change oil din siya. Ayan, oh, may langis. So, ang langis niya ay ito. 10W30, 15W40. Tama-tama, ilalabas na natin yung mga oil natin ng EZ Works Lubricants. Meron tayong ganyan. So, chine-change oil. Tapos, tingnan niyo naman ang hose niyan. Yung hose ay heavy duty. Up to 3,000 PSI. Tsaka hindi siya yung matigas. Madali siyang ikutin. So, yung binili kong package, kasama na yung ganito. Yung naka-wall mount na siya. Iikutin mo na lang siya. Kasi yan yung nakakatamad sa karwasan. Tapos ito, tignan nyo to. Hindi siya mapipilipit kasi gumagalaw siya ng bukod. O, di ba? Kahit ikutin mo yan, ayun o, hindi siya nabubuhol. Ay! Ganda! So, sisipagin ka na maglinis lalo. O, ito yan, package na binili natin. Tapos may foam cannon pa yan. Aray ko. Talaga naman. Big boy. Pang big boy ng mga naglilinis, mga detailer. Napakadami ditong mga ano, kung ano-ano. Mga sabon. Ayan, kung mahilig ka maglinis ng auto, pwede ka dito mag-shopping sa Biñan. Magsasawa ka sa chemical nila dito. Tapos biglang uulan, no? Alam ko na yung mga comment nyo eh, no? Biglang uulan. May mga brush pa dito, detailing brush. May maliit, may malalaki.
Yung mga pang-wax, mga pang-apply ng mga ceramic coating, kung ano-ano. So iba quality, hindi basta basahan lang. May iba-ibang uri ng basahan dito. Para sa mga maseselan sa kotse. Ito, umaakyat yan. Doon yung detailing nila sa taas. Yeah, meron din dito mga pang-polish. 13,000, 10,000, 9,000. So iba yung mga quality ng mga yan. Kaya iba-iba na itsura. Iba-iba ng application, iba-iba ng performance. So talagang kung adik ka sa kalinisan ng kotse dito. Meron din dito yung mga ano, yung panghangin. Ito no, dryer. Yan no, pantuyo. Merong hot. Pwede mo mainit na hangin yung ibubuga para matutuyo agad yung mga tubig-tubig sa singit-singit. Di basta yung hangin-hangin lang ng compressor kasi may tubig pa rin yun eh. Steamer. Meron din pag hard water, syempre, para hindi mag-watermarks pag natuyo. May mga filter nila. Bahala na kayo pumunta dito mga kaibigan. <laughs> Ganda dito. Yung mga hose, iba-ibang klase. Pakapal ng pakapal, patibay ng patibay. O eto, mga pyesa. Nakakabili rin dito ng mga pyesa. Nakakabili rito ng pyesa, ate. Pag nasira yung mga o-ring, ganyan. Yun, kompleto. Eh, si Ate Regine, hanapin niyo na si Ate Regine. Yan. Siya nag-assist sa atin dito.
Kala ko sir sasabihin niyo siya nang budol sa akin.
<laughs> Hindi, yung kaibigan ko ng budol. Ang nag-explain si Ate Regine, eh, talaga namang napakagaling. Mapapabili ka eh, kahit 100,000 talaga. Kaya kang bentahan ni Ate Reg eh. Yung maririnig nyo dyan, yung labas lang ng tubig sa barel. Hindi nyo maririnig yung motor. Ganun katahimik. So kahit madaling araw ka mag-carwash na kotse mo, hindi magagalit ang kapitbahay. Parang ano, parang huni ng langgam lang. <laughs> Huni ng langgam eh. Ang ganda ng hose oh. Ito yung matibay ate, di ba?
Opo. Mas makapal yan, sir, compare dun sa pinakita ko po sa inyo kanina.
So ito yung customized, no?
Opo.
Tsaka tingnan nyo gaano kalambot na ibibilog ng maliit, no? Sandangkal, oh. Kasi pag ang hose matigas, hindi mo siya mabibilog ng ganyan. Ito yung kasamang baril. Ito yung stainless lahat, no ate?
Yes po, may stainless po.
Pati panloob. Tsaka ang lambot pindutin. Ito yung napakasakit dyan eh. Kung may mga kailangan kayo sa mga car wash, car wash, detailing, pwede kayo pumunta rito. Sa Biñan. Reflections yan. Free advertising na yan ate. Dahil mababait naman kayo dito. <laughs> Nagte-training din pala sila dito. Na ate, no? Pag gusto mo matuto mag-detailing, gusto mong magtayo ng shop, car wash, kung ano man, pwede rito. Dito tayo. Kung pamilyar kayo sa lugar na to, pero dito yung pavilion eh. Doon yung pavilion. Ayun yung Puregold Biñan, no? Diba? Ang building nila. Isipin nyo yung detailing nasa taas. Yeah. Oh, grabe. Okay.
Sir, mga
So yan, naririnig ninyong ingay. Dito lang yan sa lakas ng pressure. Dito mo pakinggan yan. Ganoy, tira. Layo ka konti. Ang naririnig mo lang yun. Pero siyempre, exaggerate ng iPhone yung maliliit na tunog eh. Ako nga, nabulong lang eh. Ang lakas na.
Sige sir, dyan po kayo sa gilid.
Yan, dyan ka. Ayan oh. Trrrr. Napakatahimik, no? Kasi ito yung mga nozzle, no? Ito yung mga nozzle tip niya, no? Iba-iba na lapad ng buga to. Ito, pointed to, no? Bilog eh.
Yes po, 0 degrees po yan, sir.
0 degrees, 15 degrees. <laughs> Tanggal ang pintura, no? Kaya pag kayo yung maselan, may mga ganyan-ganyan. Hindi yung basta portable lang na ano, iisa lang yung degrees niya o kaya yung pinipihit-pihit para sa mga maselan. Eh ako hindi naman ako maselan. Lakas, oh. Pitik lang, oh. Mapapatras yung kamay mo, eh. Alam mo, air gun, airsoft yung gamit. Okay na to, eh. Oh, talsik yung pail, eh. Panibagong mundo na naman itong pinasok natin, detailing. So, subukan ko kung makakapag-training ako para lalo ko matutunan paano yung pagwawash ng mga maselan sa mga pintura. Kasi yun yung kaibahan ng mga mamahalin na sasakyan. Ayaw nila yung basta lang kung ano yung pinangsabon mo sa gulong, yun din yung isasabon sa body ng kotse mo. O kaya yung mga talsik ng putik dito, tapos mamaya ililipat dito yung basahan. So may proper na pagwawash mga kaibigan. Hindi basta kung ano yung madampot mong basahan, buong kotse, yun na yun, sa salamin. Kasi may mga bato-bato yan eh. Diba, ito yung talsik ng putik, medyo matatalas yan, ayan, oh, ramdam mo eh. Tapos pagkasabon mo dyan, lilipat mo ngayon sa salamin, eh, digasgas o kaya sa hood. So kahit anong wax mo dyan, pag nahubad yung wax, kita yung mga swirl marks niya, yung mga scratches. Para lang naman sa mga masiselan at saka yung mga original paint, sayang kasi. Maganda yung pag tinamaan na sinag ng araw. Kinis na kinis talaga. Pero ito nakarap to, kaya hindi ko masyado sineselanan tong. Bumili rin talaga ako rito, hose lang eh. Nabudol na ako ng isang buong package. Nasa 50 plus, almost 60K. Kaya para sa mga gusto malaman kung magkano. Depende sa package, mayroong 40 plus lang, 30 plus. Pero yun nga, kung mag-invest ka na rin lang, baka maisipan mo kasi magtayo ng car wash or detailing, isang bilihan na lang ginawa ko. Para pang matagalan din, may warranty din naman siguro yan. Okay? So yun lang. One time investment, pang matagalan. Sulit na rin. Yun lang mga kaibigan. See you sa mga susunod nating vlogs. Bye!